Naranasan mo na ba yung may lalapit sa'yo at sasabihin, "Grabe, seryoso ba? Yan na edad mo? Parang ang layo. Akala ko mas bata ka." Malamang napapangiti ka tuwing maririnig mo yan. Pero kung hindi pa, don't worry, dahil sa video na ito, malalaman mo ang sikreto kung paano mo natural na mapapanatili ang batang itsura mo. Hindi lang physically, kundi pati na rin ang vibe mo. Hindi ito tungkol sa mahal na skincare o pagpa-botox. Ito ay tungkol sa mga bagay na akala mo maliit lang pero malaking epekto sa kung paano ka nakikita ng ibang tao. At kung ikaw ay isang taong gustong manatiling fresh, mukhang mas bata, at confident sa sarili, siguraduhin mong panoorin mo to hanggang dulo. Dahil sa huling bahagi ng video, ibubunyag ko ang pinakapinong teknik ng mga taong parang hindi tumatanda. Simulan na natin. Secret number 1. Iwasan ang pagiging stress magnet. Emotional aging shows in your face. Alam mo ba na hindi lang pisikal na edad ang nakikita sa mukha natin, kundi pati emosyonal? Ang stress, galit, sama ng loob, lahat yan may epekto sa itsura mo. Karamihan ng tao hindi nila napapansin na bawat araw na puno ng reklamo, stress, overthinking at negativity, unti-unti silang tumatanda, hindi lang sa loob, kundi sa labas. Look at this. Napapansin mo ba kung bakit yung mga taong palangiti at kalmado parang hindi tumatanda? Samantalang yung laging galit, nagmamadali, punong-puno ng inis, parang biglang tumatanda ng 5 years kahit kakasimula pa lang ng taon? Bakit? Kasi ang utak natin, konektado sa balat natin. Kapag lagi kang nasa fight or flight mode, naglalabas ang katawan ng cortisol. At ang cortisol, isa sa pangunahing dahilan bakit nagkakaroon ka ng wrinkles, eye bags, dull skin, droopy face. Kung gusto mong manatiling bata ang itsura mo, matutong magpahinga. Hindi laging work hard, hustle hard. Minsan kailangan mo ring i-prioritize ang peace mo. Tip: practice breathing exercises, meditation, nature walks. Dahil kung panatag ang isip mo, panatag din ang mukha mo. Secret number 2. Iwasan ang pagiging trying hard na bata. Hindi ka kailangan magpanggap para magmukhang bata. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng iba. Akala nila para magmukhang bata, kailangan magdamit parang teenager, gumamit ng millennial slang kahit Gen X na sila, o ipilit sumabay sa kabataan kahit hindi na bagay.
Ang nangyayari, instead na magmukhang bata, nagmumukhang trying hard at desperate. Alam mo kung bakit mas mukhang bata ang ibang tao kahit 40s na sila? Dahil hindi nila pilit. Effortless, natural, relaxed. Mukha kang mas bata kapag komportable ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan sumabay sa trends kung hindi bagay sa personality mo. Hindi mo kailangan mag-pretend para lang makiuso. Gusto mo magmukhang bata? Magkaroon ka ng sariling style na timeless, clean, and simple. Hindi lumilipas ang ganda ng taong neat, healthy, at confident sa kung sino siya. Tip: neutral colors, well-fitted clothes, clean haircut. These are your allies. Remember, mukha kang mas bata kapag hindi mo pinipilit magmukhang mas bata. Secret number 3. May tinatawag na youthful energy. At hindi ito nakikita sa mukha lang. Hindi lahat ng batang mukha, bata ang energy. At hindi lahat ng bata sa edad, fresh ang aura. Alam mo kung bakit may mga 45 years old na mukhang 30? Dahil hindi sila kinakalawang sa paggalaw, hindi luma ang mindset, at hindi sila tumitigil mag-explore ng bago. Youthful energy is about curiosity, excitement, and lightness. Hindi siya nakabase sa kung gaano ka kabata sa ID mo. Nasa paraan mo yan makipag-usap, ngumiti, tumingin sa ibang tao, tumawa, at magdesisyon. Observe mo yung mga taong parang hindi tumatanda. Hindi sila bitter sa buhay. Hindi sila naninira ng iba. Hindi sila mabigat kasama. Instead, sila yung laging curious, marunong tumawa kahit sa simpleng bagay, marunong magpasalamat, hindi nagmamadali, marunong magbigay ng kindness kahit walang kapalit. Youthful energy is attractive. Youthful energy is magnetic. At kapag dala mo yan, kahit anong edad mo, magmumukha kang mas bata. Tip: surround yourself with positive, inspiring people. Stay open-minded. Keep learning. Secret number 4. Hindi lahat ng lakas nakikita. Yung physical movement mo, nagpapabata sa'yo. Isa sa pinaka-overlooked secret kung bakit fresh ang itsura ng iba kahit 40s, 50s, 60s na sila. They move, they stretch, they breathe.
Kung lagi kang nakaupo lang, inactive, walang energy, anong epekto? Parang tinamad na katawan, parang huminto ang buhay. Pero pag aktibo ka, magaan ang pakiramdam, maganda ang postura, mabilis ang metabolism, mas oxygenated ang skin mo kaya glow up kahit walang makeup. Hindi mo kailangan mag-gym hardcore. Pero kailangan mo maggalaw consistently. Walking, stretching, dancing, swimming, yoga. Kahit alin dyan, basta regular. Hindi lang physical health ang nire-recharge mo, pati yung glow mo. Look at dancers in their 40s, 50s. Bakit parang forever bata? Because they move with life, they breathe life, and their body shows it. Tip: at least 20-30 minutes daily. Hindi para pumayat, kundi para manatiling buhay ang dugo mo. Secret number 5. Inner peace will always be visible. The calm face looks younger. Ito ang pinaka-secret na hindi madaling gayahin. Dahil ang totoong kabataan nagsisimula sa loob. Napapansin mo ba yung mga taong hindi mahilig makipag-away, hindi defensive, hindi galit sa mundo? Parang may glow, may softness, may calm energy. Mukha silang bata kasi wala silang bitbit na bigat ng loob. Inner peace reflects on your face. Kapag punong-puno ka ng galit, bitterness, regrets, insecurities, hindi mo maitatago yan sa wrinkles, sa mata, sa kilos mo. Pero kung puno ka ng acceptance, gratitude, hope, kahit 50 ka na, may isang tao na magtataka, bakit parang 30 lang siya? Tip for inner peace. Forgive what you cannot change. Be kind, even when others aren't. Choose peace, not argument. Prioritize joy, not competition. Kapag maliwanag ang loob mo, maliwanag din ang itsura mo. Ayan, mga kaibigan, limang sikreto kung bakit mukha kang mas bata sa edad mo. At lahat ng yan walang kinalaman sa mahal na skincare o makeup. Nasa choices mo araw-araw. How you treat your body, how you manage your stress, how you handle people, how you breathe and move, how you protect your peace. Kung gusto mo talaga manatiling bata, tandaan mo, hindi mo kailangang habulin ang kabataan. Yung natural mong kabataan, lalabas yan kung maayos ang kalooban mo at kung marunong kang mag-alaga ng sarili mo. Hindi ka magiging mas bata dahil sa skincare lang. Nagiging mas bata ka kasi alam mong pinipili mo kung paano ka mabuhay. Now, comment below.
Sa limang sikreto na ito, alin ang pinakagusto mong i-practice starting today? Let's inspire each other. And if you find value in this, don't forget to like, share, subscribe. Dahil dito sa Pinoy Stoicism, lagi nating pinapaalala, hindi lang panlabas ang kagandahan, kundi yung panloob na kapayapaan na lumalabas sa mukha mo. Maraming salamat sa panonood. Stay young, stay kind, and stay grounded.